Good morning, guys! Ayan, ngayon tayo ay magluluto ng ating almusal. Ito yung aking lulutuing almusal na ulam. Ang daing. Tapos, yung aking kanin ay mainit na, ready na pala siya. Ayan guys, luto na yung ating kanin, kaya isusunod na natin ang ating daing. Ayan nga pala yung aking pinaglulutuan ng kanin. Kung makikita nyo yung takip, ay sira na yan. So, kaysa na may tapon ko tong rice cooker na to, ang ginawa ko, kumuha ko ng sanga ng bayabas, yan yung nilagay ko para mapakinabangan ko pa siya. Kaya ito, napapakinabangan ko pa, ginagawa ko pang lutuan ng aking kanin. Kaya start na tayo magluto ng ating daing isda para sa ating almusal. Ayan guys. Ang gagamitin natin. Sandok. Wala tayong shansi. So ito, sandok. <clears throat> Then, hina natin yung apoy. Ready na yung ating daing, mainit na kanin, at syempre yung ating sausawan na suka. Ayan, hindi lang siya masyadong kita kasi parang tubig lang. Ayan. Kaya guys, start na tayong kumain ng ating almusal. Habang mainit pa yung ating kanin, start na.
Kain tayo, guys. Sarap. Malutong yung ating daing.